Mm-hmm.
Dumating yung time na yung airpod ko kasi nakulong. Mga ganito. Uh, para mag-start kayo na hindi kayo masaktan, huwag na kayo magbasa ng comment.
Mm.
Kailangan madiskarting tao pa rin na malungkot. Kung saan ka masaya, yun ang suporta mo sa sarili mo.
Good morning, good afternoon, and good evening to all our viewers from all over the world. We are here again for another episode of eBulgar Mo.
What is up, mga kabulgar? Na-miss namin kayong lahat. Sana na-miss nyo rin kami dahil nagpahinga kami for quite a while. Pero as always, ngayong araw na to, meron naman tayong special guest.
Mga kabulgar, let's all welcome Mister Tikyocruz.
Kapatix, good morning, good evening, good afternoon sa mga viewers natin. Thank you, thank you, thank you for being here.
I know, thank you for being here.
Tix, um, so, syempre kami kilala ka namin, no? Um, from the time na yung mga sinalihan mong shows, from, um, yun nga, kanina, wag muna natin i-reveal kung sino yung dalawang anak mo, no? Pero, balik muna tayo, nung, si- sino ba si Papa Tix talaga? Tagasan ka, i- yung pamilya mo, malaki ba yung pamilya nyo? Ka- paano ka ba nun?
Si Tikyocruz po kasi ano, isa pong laki sa squatter po.
Pero tunay, anong full name mo talaga?
Uh, Delfin Cruz.
Delfin Cruz.
Delphine.
Nag-umpisa yung Tikyocruz, yung bata pa talaga ako eh, dahil pinaglihi daw ako sa Tikyo Tiyanak. Kasi ano, mataba ako nung, ano, eh, nung maliit pa ako. Kaya doon ako pinangalan doon sa Tikyo Tiyanak. Yung mama ko nakakaano din eh. Nakakaalam dun eh. Kaya sabi ko, layo sa Delfin ah. Pero mas okay na yung ano, yung Tikyo eh.
So, saan ka ba lumaki?
Sa Taytay lang.
O, sa Taytay din. Ilan kayo magkakapatid?
Pito.
Pito. Pang ilan ka?
Pangalawa.
Pangalawa.
Normally, ikaw ba yung ano, sa, sa, sa dami yung, ikaw ba yung nabully, ikaw ba yung binubully? Paano kayo sa bahay ninyo?
Hindi, actually ako yung black sheep sa amin eh.
Ako, pare-pareho, parang
Sa,
Oh.
pare-pareho tayong tatlo dito, ha?
uh, ako yung black sheep sa pamilya namin. Kasi, uh, bata pa lang ako, laki lansangan na talaga ako. Hindi kagaya ng kuya ko, pero bata pa, sa church na siya talaga.
Mm.
Pero nag-school ka naman.
Nag-school ako.
Lahat kayo nag-school.
Mm, kaya lang ano, hindi ko natapos kasi nga, na-drop ako dahil nga, ano eh, nabasag ko yung salamin nung ano, sa faculty room. Dahil nahuli kami na ano, nagti-text money. Tapos ano, bully talaga ako noon nung ano, yung, nung high school ako.
So ano bang, tanong ko sa'yo, ano bang nararamdaman mo ngayon?
Ngayon, uh, masaya na medyo may halong kaba, na merong pag-alinlangan.
Bakit may pag-alinlangan?
Kasi hindi lahat naman ng nagtagumpay is puro kasiyahan. Eh. Hindi naman lahat ng
Mm-hmm.
Mm-hmm.
nagtagumpay, puro ani. Siyempre, kung umani ka ng, ano, ng tagumpay, aani ka rin ng bashing dyan. Lahat naman, lahat yun. Kahit sabi mong content creator ka, maganda yung content mo, hindi nawawala ang basher.
Ah, totoo naman yun.
So, simulan natin ngayon, saan ka nagsimula?
Kaya nagsimula talaga ako, bata pa lang, madiskarte na talaga ako. Ah, sa trabaho, nanahi ako, tapos nag-deliver, pizza delivery ako.
Ba, pa, pa, paano ka natuto na mag, mag, magtahi?
Hmm, kasi actually ngayon, yun ang isa sa business ko ngayon.
Kasi hindi, hindi, hindi usual sa lalaki ang marunong magtahi.
Oh, sa lalaki nananahi. Oo.
Nag-umpisa ako manahi, operation lang. Kung ano yung, ano, for example, sa laylayan lang, nag, nagpapasada lang single needle, puro ganun ang gawa ko.
Aha.
Hanggang sa natuto na ako magbuo.
And then after nung pananahi,
Panahi, siyempre, kasi parang ako kasi sa, sa sarili ko, ako yung tao na hindi ako kontento sa isang bagay na gusto ko i-upgrade sarili ko, hindi laging, hindi laging namamasukan, hindi laging nangangamuhan.
Aha.
Ano, gusto ko i-upgrade hanggang sa nag-entertainment ako. Nagsayaw, naging choreographer ako, naging nag-D I ako.
Ang dami mo palang pinasok na ano, na career.
Mm.
Pero ano pinaka talaga nagustuhan mo?
Ang pinaka nagustuhan ko talaga sa lahat is yung pagkakanta. Pero hindi kaganda ang boses ko ah, kasi gaya ng uh, hilig ko na talaga magkanta.
Pagkakanta.
So, hinanap ko sarili ko kung saan ako babagay. Rap, rock, lahat.
Mm-hmm.
Tinry ko. Kasi hindi naman ako pang-amateur.
Mm-hmm.
So siguro, napunta ako sa mga, ano, mga pang comedy scene, mga ganun.
so ikaw talaga yung perfect example ng ano na yun, trial and error, no?
Yes.
Mm-mm.
Kung, kung, tsaka maganda kasi doon, uh, tinry mo talaga lahat and then tumigil ka lang. Actually, hindi ka pa nga tumigil kahit nung nakita mo na yung gusto mong gawin eh.
Mm.
Ginawa mo silang lahat. Out of the many um, hats that na, na sinuot mo, at saan ka pinaka nahirapan?
Sa, ano, sa comedy. As a comedian.
Comedy.
Nag-stand-up comedy kayo?
Yes, uh, nasama ako sa Comedy Cartel. So dati si Comedy, uh, wala pang Comedy Manila.
Mm.
Comedy Cartel siya. Sila Alex Calleja. Comedy Manila sila ngayon.
Mm-hmm.
Aha.
Hanggang sa naging Comedy Crew ngayon. Uh, start from Comedy Cartel. So naglaban-laban, nag-open mic ako, madalas open mic. Hanggang sa lumaban ako ng Laugh and Stock Season three nila, pang Season three. So ako yung nag-champion doon sa stand-up comedy.
Mm. Okay.
Pero ang mga comedy naman doon is mga for uh, point of view.
Pero bakit yun yung ting- tingin mong naging, bakit siya yung parang kumbaga parang most challenging or pwede ko ba sabihin na ayaw mo nang balikan?
Hindi naman. Kasi ano, uh, sa totoo lang kasi, ang pinakamahirap sa lahat is magpatawa kaysa magpaiyak.
Tama.
Totoo, totoo.
Totoo. Kasi, ayun yun. Isa yun lang sa lahat natutunan ko magpatawa. Pag nagpatawa ka, huwag mong tawanan sa sarili mo.
Correct, correct, correct.
Ayun yung isa sa natutunan ko.
So ngayon kasi, 'di ba, nakilala ka as a magician, paano nagsimula yun?
Nagsimula yun, ano eh, uh, in-invite ako sa, ano, sa birthday party.
Aha.
Tapos nakita ko may nagka-clown. Ah, uh, yun, sabi ko, ang ganda ng ginagawa niya, nagma-magic.
Mhm.
Tapos sabi ko, parang nakaka, ano to, nakakalok, ang ganda, galing mag-magic. Tapos, ano, in-interview ko yung ano, yung, yung clown.
Mhm.
Sabi ko, try ko nga pagiging komedyante ko dito.
Mhm.
Tapos, sabi ko, usap ako sa clown. So, patawa siya, patawa ako. Pero, ano, personal na usapan. Sabi, sabi niya sa akin, minsan sama ka sa akin, mag-assist ka sa akin mag-clown.
Mhm.
Tinry ko. Na, napasama ako sa kanya, nag, ano, yun. Nag-enjoy ako kasi, ano, una-una, libre ka ng pagkain.
Mhm.
Yun ang, eh, dahil sa kahirapan nun, mas nagustuhan ko pa yung nag-uuwi ako ng ano eh.
Mhm.
Minsan eh, minsan talagang hindi ako nahihiya. Sasabi ko doon sa ano, sa celebrator na ano, baka pwede mag-uwi na ano. Minsan biro, biro, oy, pwede yan, spaghetti.
Mhm.
Pero pag si- may panahon ka pa magpahinga ng mga panahon na yan. Kasi syempre, um, sinusubukan mo yung iba't ibang trabaho, tapos inaaral mo, I'm assuming, self-taught yung mga, yung pagkanta, yung pagiging magician, ino-observe mo, hindi ka man nag-aral sa professional, di ba, schooling ng pag pagpahinga ka pa ba noon?
Hmm. Hmm. So, di, ano eh, ako yung tao na ayoko halos magpahinga sa kaiisip ko ano pwede kong gawin eh. Kaya nga, ano, natut natutunan ko rin yung salita na Jack of all trades but master of none.
Sifnan. Pero naniniwala ka ba sa ganun?
Kaya, naniniwala ako pero alam ko, kaya mo ring i-perfect yung, hindi mga as in perfect, kaya mo ring ma-master yung dalawang talent or tatlo, kaya mo kung talagang siseryosohin mo. Kagaya ng, for example, nag-umpisa ako mag-clown. Sabi ko, hindi pwedeng habang buhay mag-clown ako eh. So, i-upgrade ko. Ginawa ko, dun muna ako tumutok sa pagka-clown, sina-upgrade ko, nag-practice ako, mag-aral, nag-aral ako ng magic, hanggang sa nalaman ko may mga competition yan, sinalihan ko.
Mhm.
The best na rin ako nanalo, close up, stage, comedy magic. Hanggang sa sabi ko, ah, hindi pwede to na, ano lang ako, magician lang ako. Kailangan matutunan ko yung ginagawa ng ibang magician nagpapapit, kagaya nila Wando, Oliver Camo, Router. Pinag-aralan ko yun. So one week, nag-aral ako one week lang.
Mhm.
Dahil nagra-writer naman ako, susulat ako. Sabi ko ayokong gumaya sa ibang ano, sa ibang
Paano naman pumasok pag pagsusulat? Eh yun, medyo technical yun.
Yes.
Siyempre, yung being Tagalog or English, writer, script writer, kung ano man klaseng writer, ito medyo may- mahirap yun.
mm.
Papa Tix, paano mo naman...
Yung, yung kasi nag-start ako magsusulat-sulat nun, una kasi kanta eh. Nung naging idol ko si Francis Magalona. Sabi ko, kaya ko siguro magsulat ng mga makabayan eh. So nag-try and try ako, tapos hanggang sa nagkaroon ako ng sariling problema, uh, lugbok na ako sa problema noon. Sabi ko, sulat ako about sa pagsubok lang ba. Tinry ko yun. Doon sa, ano, sabi ko sa sarili ko, kaya ko siguro tanuhan to, yung pagsubok lang ba, o sadyang dala ko na, at ano, uh, pagsubok lang ba, o sadyang dala ko na, Kakambay ang problema sa hirap ko sa ginawa, kailan ba matatapos ang aking mundo? Kasi tinuruan ko na siya, sarili ko ng rap. Doon nabuo yung kanta ko na unang-una akong kanta na Pagsubok Baba. So, uh, YouTube, pero kailan lang din na-release.
Na-release yan.
Matagal ko na nagawa.
Um, Tikyo, so ano yung pagsubok na yun na nag-end up sa'yo na magsulat ng ganong klaseng kanta?
Mm, kasi nag-start kasi yon dahil sabi ko nga na ako yung tao na bata pa nagtatrabaho na. Dumating yung time na yung airpot ko kasi nakulong.
Mm-hmm. Oh.
Tapos nung time na nakulong siya, uh, na-hospital yung dalawa kong kapatid.
Oh, magkakasunod.
Nasa hospital silang dalawa.
Okay.
Habang nasa hospital kami, sinusugod yung pinakabunso namin, namatay. Iisa sila ng sakit, amoeba.
Oh my God. Yeah.
So doon nag-start nun. Alam niyo yung point na dumating sa punto na from Angono Hospital, pauwi kami, sabi ng mama ko, ano, kailangan namin pagkain doon. Which is, meron naman libreng pagkain doon, pero hindi naman sapat dahil may mga naiwan pa ako kapatid eh.
Mm-mm.
Dahil pito kami. So, ginawa ko, sumabit ako sa jeep, pumunta ako ng palengke. Mga dumating pa sa punto ko, nagmingi akong plastic, tapos gumaganon ako sa bigas.
Aha.
Yung bigas, ginaganon ko siya.
Mm-hmm.
Kasi talaga naranasan ko yun hanggang sa utang, tindahan. Hanggang,
Dapat may, may tanong ako, um, huwag ka maka-offend ah.
yes.
Gusto ko lang maano kasi syempre, di ba minsan pagka uh, nandun ka talaga sa rock bottom, gagawin mo lahat,
Mm. Gagawin mo lahat.
Yes.
namatayan ka, di ba? Ever ba dumating sa punto na una, question mo si God? Just number two, naisip mo rin ba na magnakaw?
Hindi ko siya tinry. Pero natry ko magtinda ng ano, drugs.
Mm-hmm.
Mm.
nineteen, hindi ko makakalimutan to. nineteen ninety-seven. Nag-umpisa ako niyan dahil nga sa, dahil sa ganung buhay. May anak na ako noon, nineteen ninety-seven. Uh, si Whamos pala anak ko noon sa taon. So nineteen ninety-seven, sinilang si Awit. Talagang ginawa ko, sobrang kagipitan na dahil sa paligid eh. Minsan ganun nangyayari.
Mm-hmm.
Kung ano na sa paligid mo, yun ang ma-adapt mo eh.
Yeah.
So, na, dahil sa lugar namin, natuto ako magbenta. Hanggang sa nag, na, ano, natutunan ko na rin gumamit.
Mm-hmm.
So, tumakbo siya ng one year halos. Nagbago lang talaga ako nung nagtrabaho ko construction. One week na sahod ko na, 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 ano ko lang, na, na, nasunog ko lang halos.
Pero nagalit ka kay God?
Hindi dumating yung punto ganun, pero dumating yung punto na, ano, totoo ba? Ano?
So parang perfect ano, no, perfect um, example ng story ni Job, 'di ba?
Mm-hmm.
Na binigay sa kanya lahat nung strinip ni God lahat nung meron siya.
Mm-hmm.
Pero ngayon, fast forward, tingnan mo na Papa Tix, 'di ba?
Yes.
Ikaw na nagsabi, yung dalawa sa mga anak mo ngayon, isa sa mga pinakasikat na content creator.
Yeah. So, paano ka ba nagsimula mag-vlog?
Simula akong mag-vlog, ano siya eh. Uh, nang time na, yun nga, nag, nagsusulat ako, tapos sabi ko, pangarap ko maging artista eh. Yun talaga isa sa naging pangarap ko.
Aha. Oo nga, balita ko nga sumali ka daw ng Eat Bulaga saka ng Feeling Pogi.
Maging, mm, feeling pogi. Mm, yun.
Kamusta yun?
<laughs> Yun, nanalo naman ako doon.
Yon! Yon pala.
Uh, first runner-up doon.
Oh, first runner-up.
Uh, nanalo ako doon. So, ayun, kagandahan. Nabigyan kami ng mga project na Eat Bulaga.
Aha.
Sa Daddy's Girl, nakapag-guest na rin mga iba-ibang ano.
Mm.
Uh, doon ko nagamit yung pagiging pangarap kong mag-artist.
Mm.
Ayun. Eh, siguro, uh, dumating yung time ng pandemic, na wala tayo sa Eat Bulaga dahil nga, di ba, bawal yung ano, dumating yung pandemic, uh, ayun, stop lahat ng ano namin.
Okay. Aha. Mm-mm, mm-mm. So ngayon, saan ka ba nagiging busy ngayon?
Sa paggagawa ngayon ng, ng script, sa pagdidirect.
O paggagawa ng script?
Pero Papa Tix, sino ka sa likod ng camera?
Yun, kagaya ng, uh, ako, si Tikyo ay isang maikukumpara bilang isang maskara na masaya sa nagpapasaya sa tao.
Mm-hmm.
Pero sa likod nun is may lungkot talaga.
Pero mag, may kasama ka sa bahay.
Meron, sa yung bagong asawa ko na ano, na kinasama kasi naghiwalay kami nung una ko asawa.
Pero like, sikat ka, kumikita ka naman, marami kang racket. Ano pang mga bagay na nakapagpalungkot sa'yo ngayon?
Siguro, yung nangyayari ngayon, dahil gaya ng sinabi ko, hindi lahat ng tagumpay, eh lahat kasiyahan eh.
Mm-hmm. Yeah.
Pagaya ngayon, di ba, binabash sila, na
Mm-hmm.
Correct, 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 correct.
akala nila, uh, sa nakikita nila, akala nila, ganun lang. Siyempre, bilang vlogger, kailangan mo mag-create ng sarili mo para mag-ingay ka. Ganun naman talaga, so tatanggapin mo.
Mm-hmm.
So ako, minsan na, nababasa ko, minsan minumura sila, sinasabihan sila ng mm, masakit.
Uh-huh.
So masakit sa akin yun.
Mm-hmm.
Kagaya ng sinabi kay Whamos, sample na lang, yung sa anak niya, di ba, mayroon sinasabi na hindi mo naman anak yan, mga ganun.
Mm.
So minsan ako, sinasabihin ako, konsentidor ka, tapos uh, huwag mong huthutan yung anak mo, yung mga ganun.
So, paano mo hina-handle yung mga ganong paratang?
Ang sinasabi ko naman sa mga anak ko, nak, mga ganito, uh, para mag-start kayo na hindi kayo masaktan, huwag na kayo magbasa ng comment. Ilapag niyo na lang sa
Mm, tama.
Tama.
video nyo.
Mm-hmm.
Tapos kasi nandiyan basher yung basher eh. Kahit nga mamigay ka ng, ano, ng, ng, ng tulong sa kalsada,
Tama.
Mm-hmm.
sasabihin sa'yo is may camera kaya ka tumulong. So pagka hindi ka tumutulong, sasabihin naman sa'yo na tumulong naman kayo.
Yes.
So wala kang paglalagyan dyan, huwag na kayo magbasa.
Mm.
Or siguro ano, minsan mag-thank you rin sa mga bashers.
Mm-hmm.
Kasi sila rin naman nagpapasikat dun sa mga <laughs>
Nagpapasikat sa'yo eh.
Yes.
Oo, tama.
sinisiraan nila eh.
Yes.
Yeah.
Yes, totoo yun.
In the many years, Papa Tix, na Marami kang sinubukan. Meron ka bang isang lesson na pwedeng i-share sa mga viewers natin na hanggang ngayon ina-apply mo?
Oh, yung, yung uh, isasabi ko sa mga anak ko, kagaya ng in-apply ko sa sarili ko, try and try until the success. Uh, sabi ko nga, sa, for example, sa vlogging, sa isang daang video na gagawin mo, imposibleng walang mag-viral na isa.
Mm-hmm. Tama. Mm.
Sabi ko nga, ganito ah, for example, unang circle mo, uh, drama, skip.
Mm-hmm.
Hindi siya pumatok, tumalon ka sa iba. Pag may pumatok, lagyan mo ng part two, doon ka na. Hanggang sa magmarka. Kasi sabi ko nga sa kanila, pag nagpabago-bago kayo ng content, malilito na yung tao sa inyo.
Pero ano bang pinakamahirap na, na, na content mo?
Comedy talaga.
Ah, comedy pa rin talaga.
Napakahirap kasi na ano.
So, mahirap
Kasi,
Oo.
mag-, mahirap magpatawa eh.
Mahirap naman talaga eh. Yeah.
mm, nakakatakot din kasi na pag gumawa ka ng comedy tapos ang mababasa mo sa comment is yung ang corny mo, ang pangit ano, huwag na kayo magpatawa, huwag na kayo mag-vlog, magtrabaho kayo, puro ganun.
Oo, oo.
Anong mas masakit sa'yo? Yung nilalait yung content mo o yung nilalait yung way of living mo?
Mm, para sa akin, wala eh. Hindi naman sakit sa akin yun.
Nasanay ka na.
Hindi naman sa nasanay kasi alam ko naman sa sarili ko kung ano yung way na patutunguhan ko eh.
Mm.
Kasi alam ko, nandiyan lang sila eh. Para sa akin, hindi ako nasasaktan. Honest, hindi ako nasasaktan kahit anong sabihin nila.
Okay.
Huwag lang yung sasabihin nila personal sa akin na kung ano man. Baba, marami na ako na-try.
So, Tikyo, ikaw, um, kilala ka namin sa kanang mga viewers natin na ikaw yung tatay ni Whamos saka ni Awit, di ba? So, anong pakiramdam being a dad ng may anak kang dalawang sikat?
Tsaka paano sila nagsimula rin?
Yon. Yun nga po, di ba, nag, alam niyo yung nag-start siya nung pandemic.
Mm. Aha.
Dahil, dahil ako, may manager ako noon. So, hindi ako pwede mag-vlog ng ano dahil may page kami na Tikyo dati. Yung doon sa una kong kanta na Ang Pogi Ko.
Nauna ka talaga sa kanilang dalawa.
Yes, ako talaga na una. Bago, after ko na Eat Bulaga, doon na kami rumatrat ng vlogging. Gumawa kami sa YouTube, kung may search nyo lang, yung Super Tikyo. Yun yung una namin ginawa, superhero ko doon.
Mm.
So, hanggang sa, ayun, dire-diretso yung gawa namin. Tapos nagkaroon pa ako ng segment na Tikyo Kaldero ng Bayan, na saan-saan kami nakakarating.
Mm-hmm.
Lahat yun.
Sino nag-iisip ng mga contents nyo?
Ako.
Ah, ikaw lang rin. Okay.
So yun nga, so paano sila nag-start?
Nag-start to, nagsimula ng pandemic.
Mm-hmm.
So, di, hindi na ako nakapag, ano, nakapag-vlog noon. Hindi na kami nakagawa ng, ng mga short film. Sabi ko sa anak ko kay Whamos, sabi ko, nak, tara, gawa tayo ng video.
Uh-huh.
Ako na magdidirect sa'yo. Sinimulan ko siya. Hanggang, sinimulan ko siya noon na i-project yung mukha niya. Kasi nakakatawa naman talaga mukha niya eh.
Mm-hmm.
Ngayon, sabi ko, naisip ko, total dancer siya, sayaw ka. Sayaw ka, sayaw.
Mm-hmm.
Tapos, gagawa ko, pag, pag lalapit ka sa camera, igaganon ko yung camera, tapos pagbagsak mukha mo, nakaganon ka.
<chuckles>
Yun, doon, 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 kasi dire-diretso. Sabi ko, huwag tayong babago ng concept, doon na. Doon na tayo sa mukha mo hanggang sa ginawa ko siya ng, o sige na, kupo ka dyan. Tapos, sige, ano gagawin pa? Sige, tututukan ko yung mukha mo. Tapos, bigyan mo ako ng ano, ng mukha ng nangangarap ng ano, yumaman. Yan siya, ganun. Sabi, hindi mo makuha. Ito, sige. Mukha na lang na pumasa sa exam. Yung mga ganun.
Mhm.
<laughs> Doon ko siya, ano, tapos hanggang sa, ato, dumating na yung time na yumaman ka na. Tapos lalagyan, hulugan ko ng mga dahon, mga ganun, ganun na.
<chuckles> Uh-huh, uh-huh.
Yun na, doon na, hindi siya nagsasalita. Puro ganun. Puro basta mukha niya yung tinarget ko.
Tapos gaano katagal bago biglang na-hit nyo yung first one million views?
Wala, ah, siguro umabot din ng mga ano, mga nasa three months, mga ganun kasi
Hmm, mabilis
Ah, pero mabilis
TikTok kasi,
yun, mabilis yun.
din.
kasi TikTok kasi siya pumatok talaga.
Pero mabilis din.
Mm. Tapos, uh, nagdire-diretso siya na sumali siya sa Idol Philippines. Yung inokray-okray pa sa Dubai.
Correct, correct, correct.
Hmm.
And then, yung, yung, nakakatuwa nga nung time yun. Tapos ano, nung nag-audition siya, bali hindi talaga siya audition eh. Ano eh, dry run ng una eh.
Correct.
Dry run eh. Nagulat siya, merong ano, merong, merong ano to, merong, nandun sila, may Vice, nandun sila Regine.
Mhm.
Sabi, sabi sa akin, tumawag sa akin si Wang, Pao, akala ko dry run lang, eh live audition pala to. Sabi, sige, nandiyan ka na eh. Ayun, <laughs> tapos, yung audition niya, yung Torete.
Uh-huh.
Eh, hindi naman siya marunong kumanta talaga.
Correct, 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 correct.
Doon sa, tapos sabi niya, dapat niya di pa upload yun eh.
Pero nag-viral siya doon.
Nag-viral siya ron. Tapos, uh, biglang tumahimik.
Uh-huh.
Tumahimik. Nagkaroon ng Sunday Pinasaya ng dance contest, yung comedy dance, dance group. Sabi ko, nak, sali ka doon, oh. Nak, sali ka, sali ka rito. Sabi ko, ano gagawin niya kami? Pang comedy yan eh. Okay nga yun eh, nakakatawa naman dun eh. Ayaw talaga kasi ang grupo niya sa dance group niya, seryoso.
Seryosong dancers.
Kaya uso kasi mga dance group, yung mga papogi, yung mga gano'n.
Correct, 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 correct.
Ah, nakakatawa.
Ay, mga cramping, cramping, ganyan.
Mhm.
Oo, mga gano'n.
Oo.
Sabi ko, wag, nak, maniwala ka sa akin. Gagawa, ako maggagawa ng comedy niyo, salihan niyo. Makinig.
Mhm.
Bahala ka pa. Sabi, di makinig siya. Yun, awa ng Diyos, nanalo sila. Nap- hanggang sa nung unang panalo pa lang nila, nilapitan na siya para sa ano. Pwede ka bang ano, sa sumalang sa ano, Bubayan Tekla Show, sa Mister Palito. Yun nangyari.
Mhm.
Sa Mister Palito, hindi niya alam na guest din ako doon.
Mhm.
Kasi hindi niya kasagsagan ko rin eh. Na, na, hindi niya alam na kasali din ako doon sa, sa Christmas song. Sinikreto pa niya sa akin eh. Sabi niya sa akin, pa, ano, may lakad kami ah. Sabi niya ganun, saan? Basta, sama ka na lang. Di sumama ako. Di niya alam, guest din ako yung pupunta niya. Pero alam ko na na ano, na guest siya ron. Kasi kinontak na rin ako para sa kanya. <laughs> Hindi niya alam na ako rin nagpadala sa kanya ron.
Vocal ba sila sa inyo na nagte-thank you sila sa pag-push mo sa kanila?
Yes.
Very vocal naman sila.
Yes.
And anong nasa puso mo ngayon?
Ah, uh, sobra, sobrang saya ko talaga para sa kanila. Kasi bilang ama, talagang yung pinaghirapan ko nun, sila yung nagtuloy.
Hmm, na-continue nila eh. Um, Tikyo, Tanong ko lang sa'yo, um, sino ka sa likod ng camera?
Isang madiskarteng tao pa rin na malungkot kasi kagaya niyan.
Mhm.
Di ko alam kung bakit ang dami kong obligasyon na ako kasi yung tao na ano eh, pag may, pag may nakita ko isang tao na alam mo may kapos din, kin- kinukuha ko, inaampon ko. Pinatitira ko sa bahay hanggang sa...
Mm.
Kaya ka blessed.
Ba saka bakit mo nasabi malungkot?
Kasi unang-una nakikita, ayokong nakikita sila na ano, na nakikita nila ako nung nag-ano rin na kinakapos minsan.
Mm.
Kasi ako yung magulang na kahit sabi mong gano'n na yung inabot ng anak ko, hindi kasi nagsasabi sa kanila eh, na na kailangan ko ng ganito, na kailangan ko ng ganito. Hindi ako nagsasabi. Ayoko kasi na dumating yung araw na nagka, yumaman ako, halimbawa, yumaman ako nang dahil sa kanila.
Mm, okay.
Gusto ko yumaman ako sa, sa sarili ko. Kasi yumaman sila pa, hindi naman sila yumaman na, ibig sabihin, nagkaroon sila na dahil sa kanila, eh, sa kanilang pagsisikap eh.
Aha.
Ayoko naman maki, ano, dahil sa kanilang pagsisikap eh, makihati pa ako sa pinagkakitaan nila.
Mhm.
Gusto ko sarili ko kasi noon pa man, madiskarte na ako, bakit di ko kaya.
So, anong maipapayo mo sa mga viewers natin sa na nanonood ngayon na gusto pumasok sa pagvo-vlogging?
Uh, ang maipapayo ko lang sa mga viewers natin para sa mga gustong pumasok ng vlogging, unang-una, kung papasok kayo sa vlogging, huwag niyo munang isipin yung pera. Kasi pag inisip niyo yung pera, masakit dahil kami, taon namin inani to. Taon namin inani to. Kung pera agad ang isipin niyo at hindi niyo i-enjoy, pera lang talaga, eh, baka kung ano-anong content na maisip niyo.
Mhm.
Una-una, enjoy nyo lang. Enjoy nyo lang to guys. Tapos ano, kung hanggat maaari, bigyan nyo ng karakter sarili nyo sa pagbablog. Kasi kung paiba-iba kayo, malilito viewers nyo. Bigyan nyo ng karakter. Tapos, uh, ayun. So, darating naman yung time na susweldo kayo kung talagang para sa inyo, eh, para sa inyo.
Mhm.
Yun lang.
Sa mga ano naman, viewers na gusto maging magicians, anong mais, um, mai-advise mo sa kanila?
Sa mga viewers naman na gusto maging magician, no? Um, simple lang, marami kasing klase ng magic. Nood lang kayo ngayon, usong-uso na ngayon sa YouTube eh. Madami na, hindi ko naman sasabihin kung ano yung ipakikita ko sa inyo magic na para matutunan nyo.
Mhm.
May YouTube na ngayon. Ganun ka-high-tech na tayo ngayon.
Papa Tix, ano pa yung mga plano mo? Is there anything na gusto mo i-promote or ano ba yung aabangan pa sa'yo ng mga viewers na?
Mhm.
Ayos na po, uh, ayun, abangan nyo kasi may ginagawa po ako movie. Title po nito is Mascara. Kagaya nung sa akin. Mascara, ito po ay story ng uh, mga tao na nagpapasaya sa likod ng camera, malungkot sila.
Mhm.
At sa lungkot nila, naghahanap sila ng mga tao na magpapasaya sa kanila. So, ganun kay umiikot yung story.
Papa Tix, sa kwento ng buhay mo, bakit tingin mo ikaw ay pwedeng maging inspirasyon ng mga taong nangangarap din?
Sa tingin ko, uh, kung bakit isa ako sa tao na inspirasyon para sa mga nangangarap din. Kasi ako, isang tao na galing sa hirap, talagang sinubukan ko lahat ng diskarte, sana ganun din gawin nyo, na kung ano yung uukol sa inyo at yun, kung ano yung bumukol, yun na sana yung panghawakan nyo.
Na kagaya ng ginagawa namin ngayon, uh, pwede kayong mag-try ng jack of all trade. Basta kung ano may mamaster nyo at kung saan kayo mag-income sa inyong pinakamasaya. Kasi unang-una, uh, mahirap kasi mag-income nang hindi ka masaya sa ginagawa mo. Yun, kung saan ka masaya, yun ang suporta mo sa sarili mo. At huwag na huwag kayong makikinig, lalong-lalo na sa mga nasa paligid nyo, dahil lilituhin lang kayo.
Mm-hmm.
Kung ano yung nasa puso nyo, yun sundin nyo.
Tama. Listen to your own voice.
Yes. Um, Tikyo, last question na. Anong gusto mong ibulgar?
Kaya siguro uh, gusto kong ibulgar yung kahinaan ko. Kapag ka yung hindi ako nag-success sa isang ginagawa ko, iniiwan ko kaagad, hindi.
Mm,
Hmm.
Ganun eh, ganun ako eh, ganun talaga ako.
lumilipat ka kagad. Okay.
Tapos, ano ko, uh, pabago-bago ng isip.
Uh-huh.
For example, kagaya niyan, di ba nasa magician na ako.
Mm-hmm.
Tapos tumalon ako ng, ano, tumalon ako sa pagiging entertainer, comedian, vlogger.
Uh-huh.
So, ano pa kaya ito susunod, no? Yun yung gusto ko na ibulgar. Siguro, kagaya ng sinasabi ko na try and try and try to success.
Papa Tix, alam ko sobrang busy ka, but thank you, thank you for having, for being here today.
I know.
Maraming salamat.
Yeah, thank you.
Thank you po.
To all our viewers, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw na ito. We'll see you again next time and goodbye.